So ayan, magandang magandang umaga mga kalapatids. Nandito po ulit tayo sa Skywatcher Loft. Ito pa rin po si Video Rider. So mga kalapatids, kumusta kayo? Sana nasa mabuting kalagayan pa rin kayo at saka yung ating mga alagang ibon. So ngayon, linggo ngayon, October 1. So darating ngayon si Rolly. Alam niyo na kung sino si Rolly, si paring Rolly. <laughs> Ayan mga kalapatids, paghahandaan natin yan yung pagdating ni Rolly. Kasi nga, yung nakaraang bagyo na bumisita rito, si yun nga, si Quinta at saka si Pepito. So doon sa Quinta, mayroon tayong mga napanood na nag-vlogs, mga nag-post sa FB, yung mga kalapatids natin, na medyo sinamampalan yung kanilang mga loft. Kawawa naman mga ibon kung ganon. So ngayon, paghandaan natin, ayusin natin tong ating loft, kukubiran natin para hindi naman sila mabasa. Bagyong Quinta, sinisilip ko yung mga alaga natin dito, okay naman sila. Pero naawa na ako dahil yung ating mga stock nababasa. Tingnan nyo, pakita ko sa inyo mga stock natin. Ayan dyan, siyempre, walang trapal. Ayan. So, nababasa sila dyan. Kaya ngayon, lalagyan natin na yan dyan ng trapal. Ayusin natin, mayroon ako dito ng trapal. Ito, medyo malapad-lapad, 50 pesos lang. Siguro, ang size nito, basta malapad. Malapad siya. Hinati na nga natin yan. Meron tayong hinati na maliit ito. Ayan, itong maliit na to, isusubukan natin na yun muna ilalagay natin doon. Pagka kinulang, babawas din tayo dito sa malaki. So yun mga kalapatids, at hanggang dito muna mga kalapatids, panoorin nyo ang gagawin ko. Medyo may i-repair lang ako. May puputulin pa ako doon kasi nakausli yung kahoy. So ayan, panoorin nyo mga kalapatids. Ay, medyo mahirap maglagari kalapatids dahil kaliwa ang gamit natin kamay. So kanan ako, hindi ako kaliwete kaya hindi ako nangangaliwa talaga. Ngayon lang, mangangaliwa. Yo!
Malamig. At buwis buhay talaga to. Ngayon, tingnan natin kung hanggang saan ang kaya nitong bubong.
Nane!
Yeah!
Oh, kaya ba?
Sa ngalan ng pagba-vlogs.
Sa ngalan ng kalapatids.
Wala kasing may vlog, kaya ito na lang. Sa ngalan ng pagba-vlogs, sa ngalan ng kalapatids, ito, buwis buhay. Pag bumagsak to, wala. Paktay lang muna. Tapos na din tayo rito, doon naman sa baba. Okay, hindi ako na videoan. Hindi ko sinilip. Hindi na ako na. So yung mga kalapatids, babawas tayo dito sa pinakamalaki na to na ano ba to? Tarpaulin o ano? Sa sako. Kasi kinulang doon. Kinulang, pakita mo nga. Ayan dyan. Wala pang trapal. Ayan. So dyan natin lalagay. Yung kabila, mahirapan tayo maglagay yata doon. So mamaya tingnan natin. Yes. Yan, gupit lang tayo rito. Medyo giniginaw na ako. Nabasa na. Hindi pa naman masyadong malakas ang ulan, pero ala, ginawin talaga ako eh. So ito dito nga natin lalagay. Ito, pang ano na lang natin to, pang patong na lang muna para hindi lipad yung trapal. Yung pako natin, lalagyan natin ng tansan para hindi lulusot dito. Ganyan yan.
So, ito na lang muna. Mamaya pag lumakas, pakita ko sa inyo kung lilipad yung loop, may iwan ng ibon. Pagka lumipad ang loop, may iwan ng ibon, ibig sabihin nun, talagang homing sa akin yung aking kalapati. Hindi tayo iiwan. So ayan mga kalapatids, natapos din tayo. Medyo basang-basa na tayo kasi nag-uulan na. Ayan. So pakita ko sa inyo sa labas. So ayan na siya mga kalapatids. Oh. May trapal na. Ayan. So ayun, mayroon pa tayo natira na trapal dito. Malaki pa to, malapad pa to ang trapal na to na natira. So reserve na natin yan. Baka kasi masira yon. Sa mga darating na araw, pwede pa natin magamit yan. So dyan sa mga kalapatids natin na wala pang pagtrapal sa kanilang mga loop, kunin nyo na lang dito sa Skywatcher Loop. Okay. Hanggang mamaya uli, tingnan natin pag lumakas na si Rolly. Pag dumating na talaga yung kanyang bukso, tingnan natin dito kung ano mangyayari sa loop natin. Sa ngayon mga kalapatids, ay alas 9:30 na. Alagpas na ng aking patuka, hindi pa ako nakapagpatuka, kaya magpapatuka muna ako bago ako tuluyan maligo. So yung mga kalapatids, bibili muna tayo ng patuka, lalabas tayo. Gamit natin tong ating limousine, tong ating kariton na di-electric. Ayan. So nagsama ako ng aking alalay para mayroon tayong cameraman mamaya. Kailangan pa ba dyan?
Okay.
So yun, bumili tayo ng ating patuka. Tapos mayroon na rin pagkain ng pusa at saka yung aso. Pag ganyan-ganyan lang muna, 1 kilo. Yung ating patuka sa ating alaga, 3 kilo. So, uwi na tayo. At malamig na. Ano na? Ay, yun lang, mabilis. Yehoo! Okay ka.
So mga kalapatids, ayan, bumabalik tayo. Hapon na, alas 4:30 na, oras na ng patuka. Ayan, nakapagpatuka na tayo. Kakagulo sila dyan, medyo madilim sa loob dahil linagyan natin dito. Dahil naanggihan sila, tsaka yung trapdoor nila doon sa taas. Ayan, sinaraduhan natin ng plywood, pinako natin. So pakita ko sa inyo sa iba. Ayan, mga alaga natin. Oh, nagkakagulo sila dahil gutom na. Ayan, oras ng patuka natin, alas 4:30. Yung pang-stock natin ng mga hen, tinakpan natin rin ito kasi naanggihan sila. Silipin nga natin. Silip natin, ayan, tapos na rin sila kumain. Ubos na, kunin na natin to. Tapos silipin na rin natin yung ating mga stock na cock. Ating cock section. Ayan. So dito, madilim na dito mga kalapatids kasi doon sa tabing na yun, nalinagay natin kanina umaga yung trapal. Ayan, tapos na rin sila kumain. Ayun. Ayan, medyo tuyo sila mga kalapatids. Oh, umulan na rito kanina. Pero ngayon medyo tumila, kaya lang malakas ang hangin ngayon. Yan, hindi naman sila gaanong nabasa. Dahil nga nakatulong sa kanila yung trapal na linagay natin.
So ganyan kadilim. Ayan, patayin lang natin ng ilaw ha, para makita nyo kung gaano kadilim dito. Ayan. Ayan ang natural light dito sa kanila. Mga gantong oras, madilim dahil nga natabingan na sila ron. So buksan ulit natin ilaw nitong camera. Ayan. So yun. So mga kalapatids, yan ang itsura ng kalangitan. Ayan, wala namang ulan ngayong oras na to. Buti tumitigil ang hangin, hindi siya dire-diretso. Siguro mamayang gabi pa ang lakas nito talaga. At sabi nga kanina sa balita, kanina mga bandang alas 12, signal number 4 ang Laguna. Ayan, yan ang signal number 4. Ayan, oh, hinahangin. Buti na lang walang ulan. Ayan. Wee! Sana okay lang sana dito mag-uulan. Dito sa lugar namin, okay lang mag-uulan. Basta wala lang hangin. Ang delikado dito sa amin yung hangin. Ayan. So yan lang muna mga kalapatids. Mamayang gabi, pag antabayanan natin to kung lalakas talaga ang hangin, tulad doon sa mga nangyari doon sa ibang probinsya, tulad sa Bicol. Ang lakas ng hangin doon, ang lakas ng bagyo na nitong bagyong Rolly. So dito, pag ganyan-ganyan pa lang ayan, oh. Ayan, hindi naman gaanong kalakasan, pero nakakapag-alala yung mga hangin na yan. Dahil maraming loob ang sisirain, hindi lang bahay ng kalapati sisirain yan, pati bahay ng tao. Di ba? So, hanggang mamayang gabi, kung makapag-video tayo, bibidyohan natin. Hanggang bukas, tignan natin kung ano mangyayari dito sa ating loob. Yan. Nga pala, ipakita ko rin sa inyo doon sa baba kasi ginawa ko rin yung kanina. Tulad niya na nakita nyo kanina, ginawa ko yung bahay din ng pusa. Kasi yung mga alagang pusa ng asawa ko, inayos ko ng konti, linagyan ko sila ng sapin. So, tingnan natin. So, dito na lang tayo sa taas, di tayo makababa dahil tinanggal na pala yung hagdan dyan. Ayan, oh, wala nang hagdan, di tayo makababa. So, dito na lang, ayan. Oh, mga kawawang pusa. Yan sila, oh. Yung dalawa nasa baba, ikot ng ikot para mga sundalo. Pabalik-balik, ayan, oh.
Ayan. Tapos nandito pa yung maliit na bahay, yan. Yung naandyan naman yung mga lalaking pusa. Ayan. So ito dito, puro babae yan. Pinaghiwalay namin para hindi na sila dumami. So ayan.
Yan, good morning mga kalapatids. Lunes na ngayon, October 2. Kinabukasan, pagkatapos manalasa ng bagyong Rolly. So, ito pakita ko sa inyo ang loob kung ano nangyari. No, tingnan muna natin dito sa labas. Ayan. So, tingin ko naman, intact. Ayan. So, intact naman yung ating loob. Hindi nilipad yung trapal. Tingnan natin sa loob. At saka dito nga pala, ito yung ating pliers. Ayan. Tatanggalin natin ito mamaya. Pagkatapos, magpapalipad tayo ng mga ibon. Itong ating pliers, paliparin natin para makapaglaro naman sila doon sa labas. Ayan. Tingnan natin sa loob. Dito naman sa ating stock, yung linagyan natin ng trapal. Baliktarin lang natin. Ayan, madilim pa. Ilawan natin kasi madilim. Yun. Hello, good morning! Good morning mga alaga. Ayan, okay naman sila. Hindi sila nabasa. Ayos. Ayan. Paliparin din kaya natin to. Mamaya, sabay-sabay natin. Tanggalin muna natin yung trapal. Ayusin muna natin. Tapos dito sa hen section. Ayun, ang dumi. Talagang binagyo sila. <laughs> Ayan, pero okay naman mga ibon. Papaliparin din natin yan. Okay. So yun mga kalapatids, yun na nga. Ito, binuksan na natin. Ganyan lang, hindi na natin tinanggal yung buong trapal. Tapos yung banda rito, tiniklop lang natin. Ayan, nasa ibabaw. Tapos yung pinakaibabaw niya, winalis na rin natin kasi mayroon nag-stock na tubig, inalis natin. Kasi delikado yun, baka mainom ng kalapati natin. So ayan, unahin natin palabasin to. Yung ating mga stock na hen. So ito, hindi natin palalabasin yan kasi ano pa yan ang ano yan, ang ito papakita ko sa inyo ha.
So, ayan. So, dito to nakalagay sa stock bird natin, sa mga hen. Hindi natin to palalabasin dahil nga yung kanyang pakpak ganyan pa. Ayan. Kung matatandaan nyo mga kalapatids, ito yung ibon natin na na-injury. So, ayan. Ito yung na-injury natin na paa. Ayan. So, okay na siya, nakakapaglakad na. Minsan nga, nakalipad to pero hirap siya, hanggang bubong lang. So, dito lang muna siya, papatubuin muna natin to kasi ito yung ginupit natin noon dahil ginapos natin siya sa medyas. Tingnan mo yung kanyang buntot. Ayan, oh, ginupit din natin kasi yan. Kaya, huwag muna natin siya paliparin. Dito lang muna siya, iwan natin. Labas, labas, labas. Labas na, labas. Ayaw lumabas, palabasin na lang natin. Magtatagal tayo rito. Labas na kayo doon. Ah, lalabas na, lalabas. Oh, labas, labas, labas. Labas, labas. Oh, lalabas na, lalabas. So mga kalapatids, andito na tayo sa taas. Ayan. Sa background natin, mga ibon lumilipad, no? So, ito ginagawa natin, ganito lang talaga ako palipad. Pagkatapos ng unos, pinapalipad ko sila. Diba? Para meron naman silang kalayaan. Kumbaga, sa kwento ng Biblia, nangyari din to. Pagkatapos ng unos, ng baha, ng bagyo, pinalabas ni Noe yung dalawang ibon, yung isa yung uwak at saka yung kalapate. So bumalik ang kalapate, yung uwak hindi. Alam niyo naman yun siguro. Pero hindi dahil doon ay ginagawa natin to, kundi para ma-exercise lang naman tong ating mga alaga. Ayan.
Ito, meron pa rito. Hindi lumipad. Ayan. So mga tinatamad pa, nilalamig pa siguro. Okay, hanggang dito na lang mga kalapatid sa ating video. Hanggang sa susunod na video ulit. Sana mga kalapatids, tuloy-tuloy lang ang suporta. Pakisuportahan na rin muna ng aking mga ads para tayo magkaroon ng ekonomiya. So, sa susunod na video ko nga pala mga kalapatids, ipapakita ko sa inyo yung aking Google AdSense PIN, verification PIN. Hindi pa kasi nadating. Pinadala daw yun ng Google noong pang July 26. 2 linggo lang hanggang 4 na linggo dapat nandito na yun. Pero dahil nga sa pandemic, na-delay, humaba. So mag-aapat na buwan na, 3 buwan na tayo, mag-aapat na buwan na sa November 26. So baka ma-expire na yung ating ano. Pero nagpadala na ako ulit ng ano, ng panibagong request na sana, nag-request ako na sana ipadala nila ulit dahil nga hindi dumating yung una nilang pinadala. So ganun lang naman po, pwede naman yung mag-request mga kalapatids. So sa susunod na video, pupunta tayo sa post office, papakita ko sa inyo. Talagang wala pa. Sana sa pagsunod na punta ko sa post office, eh, meron na. Okay mga kalapatids, hanggang dito na lang, lagi ko sinasabi. Kapit lang mga kalapatids, huwag bibitaw para sa ekonomiya natin. Salamat!